Anong nakikita mo sa isang tao? Bakit wala pa siya before, pero nai-imagine mo na na kaya nito maging successful? Bakit ganun yung paniniwala mo sa isang tao? Like sa akin up, kasi I started like, wala.
Pag nakita ko sa ano, parang halimbawa, parang hindi ko siya pwedeng ma-judge sa physical. Hindi ako magja-judge sa physical kahit na ano pa itsura niyan. Pero pag nakita ko yung lakas ng loob, parang yung karakter nito pwede, pasok. Masayahin, desidido matuto, hindi umaangal sa, yun yung mga ano ko eh, hindi umaangal sa sitwasyon. Kumbaga parang willing to correct, willing ma-correct, di ba? Yung mga tipong, kaya di ako tumitingin sa itsura. Kasi pagka sa itsura, minsan kasi madaya si itsura eh. Ano ba, ito, itsura nito, mukhang potential, di ba? Kasi minsan pag nakikita mo sa physical, makita mo, mga potential, may tindig, maayos, magaling magsalita. Hindi yung tinitingnan ko. Ang tinitingnan ko sa isang tao, kung gaano siya kapursigido. Tapos paano siya mag-isip. Di ba, halimbawa, masayahin, mukhang masayahin, masipag, malakas loob. Hindi ako nakakarinig ng complaint.